Ano pong gusto ninyo mangyari dito?
Bigyan siya ng, ng limitasyon hanggang saan siya.
Okay.
Three years lang po yung kontrata namin.
Tapos nag four years na.
Gusto niya pa pong mag-renew ng three years. Sabi ko hindi na pwede kasi sobrang ingay mo na eh. Wala daw po siyang paglalagyan ng pera dahil sira daw po yung, yung pinto niya.
Okay. Ang gusto mo ay bayaran na siya yung napag-utangan mo na four hundred ten thousand pesos.
Opo. Opo.
Ayaw mo rin tanggapin yung four hundred ten thousand pesos. Bakit?
four hundred thirty thousand po ang binayad ko po sa kanya.
Sino nagbayad?
hundred ten.
Siya o ikaw?
Ako po, siyempre.
Sandali, sino ba nangutang? Hindi ba siya? Si Lola? Nangutang ka sa kanya, hindi ba?
Opo, opo.
Okay, gusto ka nang bayaran.
Wala namang karapatang tumanggi yung pulis na yan na tanggapin ang bayad. Tungkulin po niya na tanggapin ang bayad sapagkat yun ang kasunduan. Magiging conduct unbecoming of a police officer po yan sa ilalim ng Philippine National Police.
Makinig ka, Dexter. Subukan mo bantaan to. Sa harapan ng regional director mo, kahit kapitan mo, sosoplahin kita. Umayos ka.
Lumapit po kami rito para po ireklamo si Master Sergeant Dexter Ansay Manuel. Mayroon po kaming kontrata. Notaris po yung kontrata na ako po ay nangutang sa kanya ng halagang four hundred ten thousand. At, at bilang tubo naman po sa, sa pinahiram niyang halaga, siya po ay titira ng tatlong taon. Nag-umpisa po yung tatlong taon na pagtira niya sa aking ground floor na unit mula po nung June twenty-two, two thousand twenty-one. So napaso na po yung kontrata. Dalawang beses po na po siyang kinausap. Ayaw niya pong tanggapin yung kabayaran. Ang sabi niya, kung kailan daw siya makahanap ng magandang matutuluyan, aalis daw siya. Siyempre po, matanda na rin po kami mag-asawa. Gusto naman namin po matahimik at mabayaran siya para po wala na pong gulo.
Aurora, eh, ano pong gusto ninyo mangyari dito? Simple lang sumbong ninyo. Ayaw umalis.
Ah, ang gusto ko lang po, bigyan siya ng ano, ng, ng limitasyon hanggang saan siya pwede.
Okay. Uh, binibigyan mo ng panahon na para makapaghanap ng bahay na tirahan.
Kat Opo. So, ang kung pwede po, makaalis na siya hanggang bago magkatapos ng itong buwan na to.
Okay.
Dahil August twenty twenty to twenty-three ko siya kinakausap.
Okay. Mm-hmm.
Tumatanggi po siya.
Ano bang gusto niya? Gusto nang angkinin yung bahay mo? Eh,
Wala daw po siyang paglalagyan ng pera dahil sira daw po yung, yung pinto niya. Kasi nasira na po yung pinto niya, hindi niya na nailalak. Nasira na din po yung gate. Tinanggal niya po po yung aking mezzanine.
okay, ano, okay, sige, sige, sige. Gan- ganito na lang. Okay. Ang gusto mo ay bayaran na siya ng uh, utang uh, yung napag-utangan mo na ng uh, four hundred ten thousand pesos.
Opo. Opo.
Sinabi mo sa kanya, uh, Sarge, babayaran kita ng four hundred ten thousand pesos.
Opo.
Total, nakatira ka naman sa akin ng uh, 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 ta- uh, taon.
Mahigit apat na po taon na po.
Eh ngayon may pera ka na, gusto mo nang iabot sa kanya.
Opo.
Anong ay ayaw niya?
Ayaw niya pong tanggapin yung kabayaran.
Bakit daw?
Ang sabi niya po, mawawala daw yun sa bahay niya kasi ang bahay niya po wala daw, wala daw pong na-lock. Sira daw po yung mga pinto, pati gate.
Eh, wala, wala tayong pakialam sa kung kahit na kahit na sirain niya ang bahay niya.
Big
Ang point natin dito, panahon na, nakatira na siya ng libre ng apat na taon. Sa apat na taon in forty-eight months.
Opo.
Eh, libre yun, parang interest yun. Ngayon may buong pera ka na ibabayad mo sa kanya, ayaw niyang tanggapin kasi nagdadahilan siya.
Opo, three years lang po yung kontrata namin.
Tapos nag four years na.
Gusto niya pa pong mag-renew ng three years. Sabi ko hindi na pwede kasi sobrang ingay mo na eh.
Uh, well, uh, si Dexter Maniwala, Police Senior Master Sergeant. Mag- magandang umaga po sa iyo, Dexter Maniwala. Okay?
Manyawal po.
Maniaol, Maniaol.
May, magandang, magandang tanghali po, sir.
Sorry. Sir, ito naman, ah, simple lang, mabilisan po. Uh, ano bang problema natin kung bakit tinabayaran ka na roon sa four hundred ten thousand pesos at ayaw mo parang umalis, ay three years lang ang uusapan, may pera naman tong respondent, ay gusto niya nang gamitin yung bahay niya, at sobra ng tira mo dyan, ayaw mo rin tanggapin yung four hundred ten thousand pesos.
Opo po.
Bakit?
Chat naman ako sa kanya, nung nag-message naman ako sa kanya, kung maaari, mabigyan ako ng pagkakataon na makapaghanap muna ako bago ko siya, bago ko siya tanggapin yung pera.
Okay. Mga ilang, okay, ilang panahon ang kailangan mo?
Kahit na sir, sir, sana mabigyan ako kahit na one month lang po para makapag, ano, makapag...
Oh, one month. Oh, okay, sige. Tutulungan ka namin para paliwanag kay Lola. Pwede naman siguro kakausapin namin si Lolo kahit one month or one month and a half para naman, eh sobra-sobra naman kasi ang tira mo dyan. Kasi three years lang at four hundred ten thousand pesos, parang yun ang interest mo at sumobra ka ng isang taon, twelve months. Eh pwede siguro natin kausapin ko si Lola. Lola, po pwede ba bigyan natin ng isa't kalahating buwan, pumapapayag na siya. Bigyan natin pagkakataon para makahanap. Okay ba sa iyo?
Sige po.
Okay, okay daw sa kanya.
Eh, mag-ano na lang.
Ah, uh, susulat na lang natin to sa, at meron kaming abogado rin na tutulong sa kanya.
About sa pera. About sa pera po kasi.
Ha? Okay? One month and a half, uh, bibigyan ka namin ng pagkakataon. Total, sumobra-sobra ka na dyan. Eh, okay? Okay ba sa iyo?
Yes, sir. Pero sir, about naman, yung about naman po sa may babalik sa akin pera, sir. Ang, ang katotohanan po dyan, sir, four hundred thirty thousand.
Hindi na, hindi na ako interesado dyan. Basta't importante, may pera. Kunin mo o hindi, eh, nasa sa iyan. Pero importante, pwede naman. Okay, sandali ha, sandali. O, sige. Alam mo, pag may pera ng...
four hundred.
Eh, Sarge, makinig ka muna, ano? Batat, eh, kasi hindi ako makikipagdebate sa iyo. Trabaho ko, isolba yung problema. Sa linya ba ng telepono, andyan si Attorney Judge, si Judge Mauricio. Simple lang naman ang aking sasabihin sa iyo. Kami magbibigay ng palugit para naman, in fairness tayo, no? Ano man ang bagay na gusto mong mangyari, makiusap ka sa kanya, pero iya ba yung bahay at pinautang ka, may pera naman eh. Alam mo ba kung ang pera mo idedeposito, gagawing escrow? Pupunta dyan sa pinakamalapit na dyan sa kampo mo or dyan sa headquarters mo para sabihin, ayan ang pera, anytime kunin mo.
Sir, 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 maano lang po. Correction lang po doon sa sinasabing four hundred ten po. four hundred thirty thousand po ang binayad ko po sa kanya.
four hundred thirty thousand ang...
Nasa kontrata po,
Na,
Opo.
pinirma niya four hundred ten.
sandali, sino nagbayad? Siya o ikaw?
Ako po, siyempre. Binayad ko sa kanya yun.
Binayad mo sa kanya para inutang niya sa iyo, babayaran ka na.
Opo.
Tumiring kita rito.
Hindi ko kasi...
Sandali, sino ba nangutang? Hindi ba siya? Si Lola? Si Lola ang nangutang sa iyo, hindi ba? Linawin natin. Binigay mo ang Pautang mo sa kanya, handa niya siyang bayaran ng buo. Huwag mo sasabihin ikaw nagbigay sa kanya, nagbayad sa kanya. Binigay mo sa kanya bilang pautang, siya naman sa'yo bilang pautang, pumayag siya sa loob ng ilang taon, tatlong taon, apat na taon, pero libre tira. Sa, sa loob ng hanggang hindi siya nakabayad, hindi siya nakakabayad sa'yo. Tatlong taon ka na, apat na taon ka na nakatira. Ngayon, gusto ka nang bayaran ng buo doon sa ibinigay mo sa kanya or doon sa ibinayad mo sa kanya, utang yun eh. Di ba?
Sir, ganito po kasi yan, sir. Ganito lang po yun.
Alam mo, simple lang ano, huwag ka na mga tuwiran kasi ako gusto kong sabihin, Lola, nangutang ka sa kanya, hindi ba?
Opo, four hundred ten po. Nagpirma kami ng kontrata.
Okay, sige. Ngayon, gusto mo na siyang bayaran.
Opo.
Okay, gusto ka nang bayaran. Kailan ka nangutang?
Noong pong two thousand twenty-one, June.
O, two thousand twenty-one. Eh, pero tatlong taon lang dapat yon.
Tatlong taon po yung kontrata namin.
Mm-hmm. Bilang, bilang, you know, pautang yan, parang pinatira mo siya ng libre na walang bayad doon sa...
O, yun na po ang pinakatubo.
Okay, yan pinakatubo. Ngayon, babayaran ka na ng buo, ba't ayaw mo tanggapin? Hindi ikaw nagbayad sa kanya. Hindi bayad yan, pautang mo yan eh.
Sir, hindi naman sa ayaw tanggapin, sir. Unang-una, sir, yung, yung pera ko sa kanya, sir, four hundred thirty thousand po ang hinawakan niya.
Okay, uh, sige, ganito. Magkano, magkano bang kulang?
Nandi, dala ko po yung kontrata.
Dala, dala ang kontrata. Oo, pakinggan mo to, uh, Master Sergeant, kasi pwede kitang ipatawag, ipaharap dyan sa pinaka-provincial director mo o regional director. Sa harapan ng regional director mo, i-deposit yung pera para makita. O, makinig ka, ha? Makinig ka. Attorney Batas Mauricio, nakikinig si Attorney Batas Mauricio. Anong take mo, Attorney Batas Mauricio? Good morning, mabilisan lang to.
Ako, ang akin pong pananaw dyan eh, wala namang karapatang tumanggi yung pulis na yan na tanggapin ang bayad. Tungkulin po niya na tanggapin ang bayad sapagkat yun ang kasunduan. Magiging conduct and becoming of a police officer po yan sa ilalim ng Philippine National Police Act. Kaya ang payo po natin, Ginoong Ben Tulfo, dito po sa pulis, tanggapin mo na bro, kasi delikado ka dyan.
Okay, na narinig mo, police. Delikado ka yan kasi po pwede conduct unbecoming yan, po pwede namin ilapit to doon mismo sa kataas-taasan mo kay Colonel, eh, kay, kay General, uh, ito, uh, kay Nartatez.
Nartatez.
Pwede namin idulog to, pwede namin idulog to sa regional director kung saan ka, sa provincial director, kung sino mang hepe mo dyan, para ipakita, dadalhin namin ng matanda, iharap sa iyo yung pera, tanggapin mo o hindi, pera mo yan, lumayas ka na, binibigyan ka ng pagkakataon tumira ng isang, isang buwan at kalahati. Huwag mo lang gipitin itong matanda. Nakikinig ka ba? Makinig ka na lang sa ayaw mo sa gusto. Yan ang sinasabi ko sa iyo. Mensahe ko sa iyo, huwag ka na magpaliwanag. Magpaliwanag ka pag nandyan na ako sa harapan ko at kasama yung lola. Okay? End of story. Period. Goodbye. Ihanda mo yan. Sasamahan ka namin. Ako mismo haharap. Dadalhin ko siya kahit kay Chief P N P.
Dala ko na po yung pera.
Ay, relax ka. Usap tayo. Kape tayo pa ba? Kami na bahala sa iyo. Hindi ka namin pa.
Kasi po, palagi,
Hindi ka namin iiwan. Ako na bahala. Kami na.
kawawa naman yung mister ko, palagi niyang pinagbabantaan eh.
Wala, sige, sige, sige. Eh, baban babantaan niya? Ha?
Opo.
Gusto mong puntahan ko? Oy, okay, makinig ka.
Pawawarat ares daw po niya.
Na, na, na. Okay, ito sasabihin. Ano pangalan ng pulis na to?
Dexter.
Oh, Dexter. Makinig ka, Dexter. Dexter Manyawal. Makinig ka. Subukan mo bantaan to. Subukan mo. Sa harapan ng regional director mo, kahit kapitan mo, sosoplahin kita. Umayos ka. Hindi na ako magsasalita na hindi mo magugustuhan dahil baka sabihin, conduct a becoming of a journalist.
Kasi kami, iba na ito. Pag sinasabi kong tatayo ako, tatayo ako, huwag mo kaming susubukan dahil unang-una, tama siya. Tama ang batas. Sa ilalim ka pa rin ng Philippine National Police. Sa ayaw mo sa gusto. Simple lang. Pag pinatawag ka namin, wala kang gagawin kundi humarap ka sa hepe mo, sasaludo ka. Huwag kang sasaludo sa akin. Kasi ang saludo ko sa iyo, mm, maayos ka. Carl?
<laughs> Okay. So, um, magandang usapan natin ngayong araw at uh, dyan tayo magtatapos sa ating programa, pero may mga susunod na update para dun sa naging usapan sa C A F G O at dito sa naging police na tenant. So lahat ng reklamo, sumbong at hinaing, pinapakinggan na maigi, sinusuri, iniimbestigahan at inaaksyonan dito sa mas pinalawak at mas pinalakas na ipaBITAG Mo Help Desk.